Muling pagkikita ni Boy Tapang at Cherry White, nagpakilig sa marami. Alam naman kasi natin na noon pa man ay marami na ang kinilig sa love team ng dalawa dahil sa mga nakakaaliw at nakakakilig na samahan ng dalawa. Sa maiksi nga ng pagsasama ng dalawa ay agad niyang nag-click sa mga viewers ang tambala nila. Ngunit hindi nga nagtagal ang kanilang relasyon ay nagkahiwalay rin ang dalawa. Marami nga sa taga-suporta nila ang nalungkot. Humantong pa nga na pinatulpo ni Cherry White itong si Boy Tapang. Marami nga ang nanghihinayang sa love team ng dalawa. Simula nga noong naghiwalay ang dalawa ay hindi na nga sila nagkita. Makikita nga natin na nagkanya-kanya na sila ng content. Ngunit kamakailan nga lang sa latest vlog ni Cherry White makikita natin na nasa Cebu itong si Cherry White kasama pa ang mga sikat na vlogger ng Cebu. Masasabi nga natin rito na mukhang namiss na ni Cherry White itong si Boy Tapang. Ngunit sa hindi inaasahan ng pagkakataon ay muli ngang nagkita ang dalawa. Pinagtagpo pero di tinadhana. Pero nagtagpo ulit sa birthday ni Whamos, sina Cherry at Boy Tapang. Ito nga ang naging caption sa vlog ni James White. Makikita nga natin dito sa mukha ni Cherry White ay kinikilig ito pag tinitingnan niya itong si Boy Tapang. Dahil nga sa birthday ni Whamos ay marami rin ang mga sikat na vlogger. Isa na nga rito si Boy Tapang. At hindi nga nagtagal, kinausap ni Awit itong si Boy Tapang na mag-usap daw sila ni Cherry White para magkaayos na ang dalawa. Na kahit bilang magkaibigan na lang daw umano. Sagot naman ni Cherry ay may tamang panahon daw na magkaayos sila. Ngunit sa pag-uusap nga ng dalawa ay marami ang kinilig rito. Napakomento na nga ang iba. Sabi nga ng isang netizen, iba talaga spark ni Gonzaga Cherilyn at Boy Tapang. Alam mo yung parang teenager na kailangan back up ng mga kaibigan. Hindi nyo talaga maitago, mahal nyo pa ang isa't isa.